King, malakas na yan. Uy, nag-inat-inat pa ang Chuking ah. Anong meron? Chuking, kumusta ang pakiramdam ng bebeng yan ni Mama? Pinasanitary cat ko siya kahapon guys. Ayan. Kasi kinuhanan siya ng dugo. Ayan. Sa paa. Kinuhanan siya ng dugo dahil mahina siyang kumain. Pina-check up namin. Tapos, mababa pala ang platelet niya. Kumbaga sa tao, siya ay may dengue. Ganon. Kaya pala wala siyang ganang kumain dahil dun. Ito yung kanyang result. Yan. May infection siya sa dugo. Tapos, gawa daw yun sa kagat ng hindi ko mawari kung anong kuto kasi wala namang may kuto sa aso namin guys. Yan. Pero meron palang kuto na pagala-gala lang at palipat-lipat. Kaya siguro yun ang nakakagat sa kanya kasi syempre pinapasyal ko naman din siya. Yan. Normal yung iba niyang, normal yung mga test niya pero ang nakita lang ay sa dugo nga. Na-cause yun ng kuto. Yan. May kuto daw kasi na palipat-lipat lang, hindi siya nagstay katulad ng lalaking kuto. Siguro yung garapata, pero wala naman akong nakita sa kanyang garapata kasi lagi naman silang nagne-next guard. Pero baka yun ay, yun nga, pag ipinapasyal natin yung aso natin, dinadala ko kasi siya sa baba o kaya pag nagpapagroom, di ba? Hindi natin alam yung mga ibang aso may kuto. Kasi lagi naman silang nagne-next guard. Kunyari, nakagat tapos, ayun, na-infect. Yan. Yan yung kanyang mga test. Yan. At ito yung kanyang mga gamot. Yan. Choco. Dami niya pong gamot. May antibiotic, merong pampa, ano yata yan ng dugo, pampa dagdag, parang may amoy gatas eh. Mabango yung isa at gustong gusto niya kahit lusawin mo lang kusa niyang iniinom. Yan. Yan yung kanyang mga gamot. Yan.
Yan ang Bebe Choco. Kaya pala mahinang kumain. At ang aming si Haba, nako, selos na selos yan dahil umalis nga kami kahapon. Ipapabaksin sana namin ang 8-in-1. Kaso, yun nga, mababa pala ang kanyang dugo at walang wastong kain. Kaya, hindi siya tinest. Yan. Ayan yung kanyang result sa laboratory. At dahil dyan, tayo ay, ayan, bawat lab, ang mamahal guys. Kaya, hindi ko masisisi yung iba na, yung iba may alagang aso tapos hindi mapagamot. Kasi bawat ikot sa doktor parang tao din. Ayan, 3-1 yung saan niya. Blood chem. Complete na yun. Tapos, ayan yung mga gamot. Pinag-room ko na rin siya. Sanitary. Yung mga gamot niya yan. Yung powder, diaper. Bumili na rin ako. Ayan po ang total amount. Yan. Sa loob ng isang araw, si Choco ay kumain ng 8,400 plus. <laughs> Diyos ko. Kaya tayo muna ngayon ay, anong gagawin natin ngayon, Itim? Anong gagawin natin ngayon? Haba. Ayan. Tayo ngayon ay, anong gagawin natin, Bebe Choco? Ha? Tayo ngayon ay, ano? Sabi na. Tayo ngayon ay magtitipid. Dahil ikaw ay may follow-up check-up ka pa, 1,300 na naman yon yung injection niya. Di ba? Akalain mo yon. Ang dala ko guys ay 3,000 lang. Tapos yun pala, bawat lab niya, yung sa lab niya sa dugo ay 3,100 na kaagad. Tapos may mga additional pang mga kung ano-ano yan. Diba? O, ayan. Tapos, kahapon naman ay pinaano namin si Clover. Ito si Clover. Pina-anti-rabies namin, tsaka purga. Kasi kahit anong kain niya, hindi siya tumataba. Tsaka ang baho niya. Baka kako may bulati na. Kaya naka 1,300 din siya. Pero yung mga yan, kumpleto na yan sa 8-in-1. Tsaka anti-rabies. Yearly yan, guys.
Kasi mahirap na. Kahit nandito lang siya sa loob ng bahay namin. Ayan, pakalat-kalat. Ayan ang mga pads namin. Ang bahay namin ay puno ng pads, oh. Kasi ayokong umihi sila sa upuan. Ayan si Kisame, oh. Kisang! Nasa upuan na naman ng ate. Kichang! Kichang! <laughs> Alam niyang tinatawag siya, oh. Sumisilip siya pero hindi siya makababa kasi aawayan siya ni Choco. Ayan si Choco guys ay, ayan ang ihian niya, oh. So ayan, yung mga nagtatanong saan umiihi at nagpupupo ang aking aso, dyan sa pads. Dito sa loob namin. Kaya kami ay hindi nawawala ng tissue paper. Shh! Choco! Huwag mo nang amuyin! Shh! Haba! Ikaw talaga, ikaw ang matanda. Ikaw talaga ang nagpapagaya-gaya pa ng mali, ha? Naamoy-amoy mo pa yung umihi na nga eh. Itim-tim. So, ayan guys, itatry ko siyang kumain na ngayon. Ang aking malalaking aso ay ganito rin ang pagkain nila guys. Pero para makatipid-tipid, nilalagay ko sa kanin. Tsaka kung ano ang ulam namin, kinakain ng aking malalaking aso. Ito lang kasi si Choco. Dahil siya ay machusi, na hindi mamawari kung ano talaga ang gusto niyang kainin. Ito ang kanyang pagkain. Tatry natin ngayon morning kung magbe-breakfast siya. Kasi sanay naman siyang mag-breakfast dati. Pero nung yun nga, nawalan siya ng ganang kumain, nawalan na rin siya ng ganang mag-breakfast. Once a day na lang siya kumakain. Kaya naawa ako sa kanya dahil ako nararamdaman ko yung gutom. Siyempre, kung gutom tayo guys, gutom din yan. Ganon din ang gutom nila. So ayan, tatry natin kung kakain siya. Ayan. Andyan si Ate Haba, andyan si Kuya Itim, kakainin niya yan. Ayan guys. Juicy yan eh. Morning yan ha, breakfast niya. Ayaw mo? Ayaw mo? O, Itim, sa'yo na. Kailangan mo siyang takutin. Kakainin na Itim, Itim. Ikaw naman, joke-joke lang eh. Mamaya na, kakain ka rin. Ayan guys. Dati kahit takutin mo yan na kakainin ni Itim, hindi talaga yan kakain. Pero ngayon, kahit papano, kumakain na siya. Ayan. Diba? Ang mga aso ko guys, pare-pareho ang kanilang pagkain. Kaya lang syempre, katulad niyan, ang laki ng gastos namin. Itong mga ganito ay hinahalo ko sa pagkain para malasa or kung ano ang pagkain namin. Tulad niyan, si Kisame ay Machusi rin. Hindi namin pwedeng pakainin ng kung ano-ano lang kasi ayaw rin niya ng isda. Di siya kumakain ng isda. Pusa yan ha. Di siya kumakain ng isda, di siya kumakain ng manok. Kumbaga ayaw niya ng table food. Tapos nagkaroon din siya ng kidney. Kaya ang pagkain niya ay dalawang klase na lang. Bawal na siya sa ibang pagkain. Yung Royal Canin na lang tsaka Cat Care. Yun na lang ang kinakain ni Kisame. Ito yun oh. Yung Cat Care guys, mura-mura. Yan. Yung Royal Canin kasi 1,000 plus. Eto mura-mura to eh. Yung 500 grams ay nakalimutan ko na kung magkano. Basta mura ito kaysa sa Royal Canin. Ubusin mo yan, baby, kasi iinom ka ng gamot. Yan. Inom ka ng gamot. Kaya hindi pwedeng hindi ka kakain. Kasi, ayan guys, yung mga gamot niya. Oh. Ito yata yung antibiotic. Yan. Yung anak ko ang nagpapainom niyan. Yan. May mga gamot talaga para sa aso. Yan. Ito yung kasama sa binayaran ko na 8 plus. Antibacterial. Ayan o. Pusa at aso pwede siya. Tapos, ito pa. Sa umpisa pa lang ng vaccine ng mga aso, puppy pa lang, may binibigay na rin ang doktor na baby book, puppy book, <laughs> kung ano man ang tawag doon. Yan. Kaya tayo ay magtitipid-tipid muna sa ulam. <laughs> Ayan guys, yung gamot niya oh. May kamahalan din kasi bumili pa ako ng dextrose powder. Ayan. Mahal din ang gamot ng aso guys. Ayan oh, may 600, 850. Diaper 120, dalawa. Ay, tatlo pala. Yun. Para sa mga kaibigan nating nag-aaso, may diaper po ang aso guys. Ito oh. May butas yan sa buntot. Yan. Pang-aso. Yan. Siya ay large na. Ang timbang ni Choco ay 4.5. Yan. Hindi naman siya pumayat. Hindi naman bumaba ang timbang niya kasi maliit lang naman talaga siya. Ayan si Kisame. Pero, wag mo, mamaya na bebe, mamaya na ikaw. Iniinggit lang natin si Choco para kumain. Kasi pag sinabi mong aagawin, kakain na ni Itim. Kakainin niya guys. Yan. Makain mo lang yan sa ngayong araw na to, okay na si mama. Ayan oh, ubos.
Ubos niya. Pero dati ayaw na ayaw niya to guys. Buti na lang nakain niya ngayon. Yan. So, araw-araw, yan. Yan ang kanyang pagkain. Sa bawat kain niya, yan ang gastos niya. Yan. Meron pa yan iba guys. Para hindi siya magsawa. Yan. Ito oh. 95 each. Pouch yan. Pero, itong malalaki, para makatipid ako, sinasama ko sa kanin guys. Kung napapanood nyo lagi yung video ko, nakasama siya sa pagkain. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Update lang po kay Choco.